So what's up, mga kalodi mo ko, for today's videos, 5:23 na po at tayo ay pupunta doon kay Crush, no? Dahil pupunta tayo doon, nakalimutan kasi natin na tawag dito. Nakalimutan kasi natin pumunta kaninang 12 midnight. So ngayon, pupuntahan natin siya. Pupuntahan lang para bilhan lang siya ng kanyang ano, kanyang tinitinda. <laughs> Bilhan lang natin siya kasi need yun eh. At the same time, para makita ko ulit si nililigawan. <laughs> So dito mga guys, mga kalodi, madilim. Iilan lang yung mga sasakyan na dumadaan. Dahil nga alas 5 na, dire-diretso na silang dumadaan. Ako lang yata yung taong naglalakad ngayon eh. <laughs> So yun. So abangan nyo na lang, mga kalodi mo ko, yung next step ng aking vlog. Malay mo, biglang sumilip, di ba? Biglang sumilip si Crush do sa vlog natin. So yun lang, mga kalodi, abangan nyo na lang. So what's up, mga kalodi, nagbabalik. Malapit na pala tayo doon kay Crush, doon sa ating nililigawan, no? Malapit na po tayo makarating doon sa kanya. So, update, update na lang. Magnanakaw ako ng ating vlog. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre, kukuha pa rin tayo ng vlog sa mangyayari. So, yun lang, mga kalodi. Abang-abang. Ito nga, mga kalodi. Malapit na tayo. Ito, dito na siya. Teka lang. Dito ba? Ito. Ano to? 7 lang to. Wala to.